Negosyo, hindi politika. Yan ang giniit ng pamilya Teves na dahilan ng anilay panggigipit at pagdadawit sa kanila sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo at walong iba pa. Gusto raw kasing pasukin ng isang gambling lord mula sa Luzon ang mga negosyo ng mga Teves. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kilalang gambling operator at sabungero sa Negros Oriental, si Congressman Arnie Teves. Negosyo din ng mambabatas ang pagiging operator ng Small Town Lottery o STL bago siya tanggalan ng prangkisa ng PCSO. Kaya malakas raw ang kutob ng pamilya Teves na hindi politika kundi negosyo at sugal ang dahilan ng sunod-sunod na panggigipit sa kanilang pamilya.
The government is trying to preempt and trying to put in the minds of the people that this is political. I don't think it's political. Because politically, wala nang motive eh. But when it's business, on the business side, then you can see, ah, ganun pala. There's something deeper than just political. It's money-wise.
Hindi pinangalanan pero isa umanong gambling lord na taga Luzon ang kumukumpas para pabagsakin ang mga negosyo ng mga Teves at mapasok ang Negros Oriental.
Not saying the name, no? Pero doon pumupunta.
Hinala ng mga Teves, ginamit lang ang pagkamatay ni Governor Degamo para masimulan na ang umano'y planong pagsira sa kanilang mga negosyo.
Yung nangyari kay Degamo, kala nila, ah, si Arnie na yan kasi ano. But then later on, as these opinions came out, tapos yung mga how the getaway, the culprits, saan sila pumunta, parang sabi ng tao, masyado naman itong scripted. <laughs> It became so obvious pa.
Nauna nang iginiit ng Philippine National Police na lehitimo ang mga isinagawang raid sa mga ari-arian ng mga Teves. Pinabulaanan ng PNP ang akusasyon ng kampo ng mga Teves na panghaharas ang mga ginagawang raid. Hindi rin daw nila pinag-iinitan ang mga Teves. Kaugnay naman sa bagong pahayag ng pamilya Teves na mga negosyo nila ang pinupuntirya ayon sa PNP Special Investigation Task Group. Kasama rin daw ito sa kanilang iniimbestigahan.
Sa start, lahat yan, kinonsider of course. Sabi na nga, everything was considered at the start. Pero as the investigation unfolds, it narrowed down to intense political rivalry, personal grudge.
Para naman sa pamilya Degamo, posibleng kasama rin sa motibo sa pagpatay sa gobernador ang paglaban nito sa online sabong. May mga ginawa raw noong raid si Governor Degamo sa mga pasugalang teritoryo ng mga Teves.
Daming raid dito sa online sabong, kaya napilayan yung mga negosyo nila. Kaya galit na galit sila sa amin. So ito talaga galit nila kay Gov.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.